Teka lang, mamaya, take lang ako. Ha? Take lang ako, tapos ano, kain ka. Ha? Huwag ka na. <laughs> Take lang ako dali, ha. Tayo mo ako dyan.
Ako po si Rodman Pubilla. Pangarap din ng lolo ko makita yan.
Taga saan ka ba?
Isla Puting Bato pa.
Islam po din saan yun?
Opo. Tondo, Manila. Ako po ay tagahanga ni Tanggol sa Batang Quiapo. Kasi napakaganda ng acting niya at talagang magaling po. Masaya. Nayakap ko na rin po.
Ano ba yan? Ha?
Nag-aaral ka?
Opo. Nahanap-hanap po kita, kuya. Salamat sa Panginoon na ito din kita, Coco Martin. Matagal na matagal ko na pong idol si Coco Martin.
Kain ka muna, mamaya, pag-take out ka pa. Kumain ka muna.
Pwede, palagdagan ko na lang, ha?
Oh, kukuha pa tayo rin.
Idol na idol po kita eh.
Oh, Diyos ko. <laughs> Basa pa ako. Kumain ka muna. Pwede ba naglilinis?
O, sige, kayo may ka- ipapadala, ipapadala namin yung ano, yung para sa lolo mo.
Oo, tirahin mo muna.
Bibigyan ka namin ng anim na ganyan.
Nakita ko yung nakasakay ka po sa Ferrari ata yun eh, sa Infra.
Linis ka tayo. Hindi to.
Opo, dito. Ang, ang galing naman nun, tumalon ka pa. Nakikita ko sa T V na may shooting dito sa Intramuros. Kaya pinupunta ako araw-araw. Makita ko shooting. Kahapon po hindi ko pa nakita si Tanggol. Ngayon, nakita ko na po ulit.
Sabi niya, kuya, nandito pa ako kaninang umaga eh. Gusto ko lang makita si Tanggol. Tsaka ano, galing. Hindi, hindi makulit, yung magalang.
Panoodin niyo po yung Batang Quiapo kasi sobrang maangas ang shooting at napakamaangas ni Tanggol sa bakbakan.
Ingat ha, mag-aral ka na maayos ha.
Thank you po.
Ingat ka. Ayan na. Mag-ano ka dyan.
Mabait na mabait po. At pogi po.
Okay. Uh,
O, ingat ka.
Thank you po. Thank you po.